Mainit na usap-usapan ngayon ang di umano'y kumpirmasyon ng relasyon ni Liza Soberano sa kanyang manager at tinuturong bagong boyfriend niya na si Jeffrey Oh. Naispatan kasing magkasama ang dalawa matapos aksidenteng mahagip ng kamera si Jeffrey Oh habang may kausap si Liza. Makikita sa video na ito na confirmed na nasa likod ni Liza si Jeffrey Oh at nang makita nitong nahagip siya ng kamera ay sinubukan pa niyang gumilid at magtago para hindi siya makunan. Ayon sa mga netizens, very suspicious ang behavior niyang ito. Bakit ayaw niyang makita siya together with Liza? Bukod pa dito, ay kapansin-pansin na tila bit-bit ni Jeffrey Oh ang bag ni Liza. Obvious na pambabae yung bag. Parang indirectly daw tuloy na kinonfirm ni Liza na may something talagang namamagitan sa kanila ni Jeffrey Oh. Kasi sa kabila ng scammer issues nito ngayon at sa kabila ng issue ng pagkakaroon nila ng relasyon, bakit hindi siya lumayo kay Jeffrey? At bagkus ay magkasama pa nga sila in secret. So tanong ng mga netizens, kung kasama ni Liza si Jeffrey Oh sa Singapore at aksidente lang itong nabuking, sinong makapagsasabing hindi si Jeffrey Oh ang palaging nakakasama ni Liza sa iba't ibang trips at events na pinupuntahan niya sa ibang bansa? Bukod pa dito ay issue din si Liza sa naging interview ni James Reid kay Ogie Diaz. Lumalabas kasi base sa interview na si Liza ang nagpursige na makalaya at tulungan si Jeffrey Oh sa mga kababalaghan na ginagawa niya. Samantala, matapos namang lumabas ang video na ito, ang malaking katanungan ng mga netizens, paano na ngayon si Enrique Gil? Matatandaan kasing wala pa namang binabanggit ang dalawa na hiwalay na sila. In fact, last week lang ay idineny ni Enrique na break na sila. Lagi rin sinasabi ni Liza sa mga interview niya na together pa rin sila ni Enrique Gil. Ayon sa naging statement ni Ken, I think we just realized na, in life, parang we shouldn't always be centered around each other. We can do more, grow more, achieve more, and it just makes us better. Ayon naman sa mga fans ng aktres, baka naman nananatiling manager ni Liza itong si Jeffrey Oh. Pero questionable pa rin umano kung manager pa rin ni Liza si Jeffrey in light sa mga scam at fraud issues nito kay James Reid. Matatanda ang matagal ng rumors na may relasyon daw sina Liza at Jeffrey Oh matapos nilang makitang magkasama ng makailang beses na. Ito yung time na nasa Careless pa si Liza. Sa ngayon ay puro speculation pa lang until may lumabas na iba pang mga resibo o magbigay ng statement si Liza at Enrique. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. Based dun sa interview ni James kay Ogie Diaz, mukhang di na rin nakikipag-communicate sa kanya si Liza kahit nung nag-press release na yung Careless. Grabe lang na she's still with that guy sa kabila ng damages at abala na ginawa niyan kay James. I'm a LizQuen fan, pero okay lang sa akin na hiwalay na sila. But I don't like if ever totoo man na B F na siya ni Liza. He's a scammer and a red flag. Say, baka na-provide niya needs ni Liza.